Yan, Gar. Pinipiga ko na siya, Gar. Pinipiga ko na yung kamuting kahoy, Gar. Ating lulutuin na. <clears throat> Ito siya, Gar, oh. Ayan siya, Gar. Ayan siya, Gar, oh. Piniga ko na siya, Gar. Ating lulutuin na. Ayan siya, Gar. Ayan na siya, Gar. Gagataan natin, Gar. Ayan, Gar. Ito. Gagayatin ko na siya, Gar. Gagayatin ko na siya, Gar. Ito na, Gar, oh. Tsura. Gagayat ko na. Ito, Gar. Ito na, Gar. Ito siya. Luto na tayo, Gar. Ay, tsura, Gar, oh. Ang itsura niyan, Gar. Ano?
Nagawa niya pala eh.
Tsura. Sarap mo na to, pre. Sarap to. Pasahog siya, Gar. Ito pasahog, Gar, oh. Bibi, Gar, pasahog. Bibi, ano. Bibi ang sahog, Gar. Eh, bibi yan. Sahog, Gar, bibi, Gar, bibi. Ang sahog.
Sahog yan. Luto na tayo, gar.
Plato mo ka.
Ayan na, gar, oh. Yan.
Ay, bawang sibuyas, wala.
Ay, may bawang na yun, ah.
May bawang na yan? Sibuyas, wala yun.
Wala man sibuyas tayo. Yan lang. Ayan, gar, oh. Bibi. Ang sahog. Ayan, gar. Gata. Ayan, gata, gar, oh, gata. Luto na namin, gar, yan. Luto na namin. Ulam. Ayan siya, gar, oh. Ayan na, gar, oh. Yun ang lalagay namin, gar. Masarap yan, gar. Ilalagay sa ulo. Yan, gar. Ilalagay sa ulo yan. Ang sapal, gar. Sapal yan, gar. Sapal. Ilalagay sa ulo yan, gar. Oh. Ay na, gar, di ba? Ay na, gar, siya, oh. Oh, ah. Ah.
Ang gago ba? Ano?
Ay, siya, gar, oh. Ayan, namin, oh. Gata. Lagyan mo ng gata.
Dapat huling timpla yung kinuha mong gata.
Yan na.
Dito, badong.
Kamuting kahoy, kumukulo na yan, gar.
Pero mo ko yan, pre.
Gar.
Kumakain eh.
Ooh, di ba? Kaya pag nagluluto, gar. Ay, Papa, gar. Hawak mo na ako, pipindutin na. Go, two, two, two. Habang nagluto, gar, magpapahid tayo. Pag nagpapalitada, gar. Para tayo, gar, pag habang nagluluto, gar. Siyempre, tiyan natin. Ano ba, gar? Di ba masaya? Ayan, gar, tsura, gar, oh. Masiram, uy, may sili pa yan, gar. Lagyan sili yan, gar. Habang nagluto, magaan tayo.
Uy, puro ano? Wala na.
Hanggang sa muli, gar.